Mga warriors. Update na pod ta sa akong status and I want to share about my access. As in, grabe gid ako ka problema, guys, sa akong access kay gahubag siya. As in, before man gud, kung gahubag siya, mobalik ra siya. Kay mas tungod sa mga tinusukan, sige balik-balik og tinusukan. So gahubag siya, sakit kay siya. Pero karon nga kuan, karon nga hubag, di na gid siya mawala. As in, look at that, guys. As in, dako na gid kay ang akong access, guys, oh. Dako na gid kay siya. And oga ang akong kaproblemahan is ga-violet na ni isa. Kailangan na gid siya, I don't know. Although naa na ko'y bagong access, nagpabuhat naman kog access diri sa pikas. Oh, duha na na siya kay ang isa is nadaot. Nadaot ang isa, naa na po'y isa. So duha na siya ka access diha. Nga puro ambot lang kung ga-function pa ba or wala na. Kay wala na jud mi madunggan nga kuryente. Supposed to be naa mi madunggan nga thrill para maibala na mo nga ga-function pa gyud ang akong access. And ambot eh, dili jud ko gatantanan sa kamalasan ba. Kay murag gakawala na pud ang iyahang thrill, gakawala na pud ang iyahang kuryente. So dili na gadako, murag galisod na gadako ang ugat. Kay kailangan mo na siya pa mature ang ugat para masugda na siya, para matusukan na siya. Kay luoy naman kay ning isa, dagko naman kaayo. Dagko na kay ning access nako sa pikas, so kailangan na gid siya i-condemn. Kailangan na gid siya i-stop para makapahulay siya, pero wala na, wala tay choice. So diha mi sa kilid gatusok. Amo lang sa nang kuan ang kanang mga gapang burot-burot, gapanggahog, gapanghubag. Amo lang sa nang ginapa-stop, ginapapahulay namo para dili siya mabuto or para kuan ba, kanang dili siya mas mudako pa. At as in, gahi na gid kay siya, guys. As in, gahi na gid kay siya. Nya di na nako siya mao, di na nako siya ma bend. Sakit na kay siya i-bend. So grabe gyud. Grabe gyud ang pag-antos ani, guys, kay pirmi gid siya ngutngot. As in, dili ko katulog kaayo kay sakit gid kaayo siya. Ginaplasan lang nako, ginaha hot compress, cold compress. Hay, wala ko kabalo. Nya di pa ako makapa-check up kay wala pa ko'y budget. Kailangan po magpa-check up ko. Kailangan pa ko 500 para maka-budget o para makapa-check up ko. Unya, maglisod pa ko kay wala pa ko'y budget para pa-check up. Unya, kuan pa gyud.
Ang isa ang katupag yung vascular surgeon ani naa sa Cagayan, didto ka magpa-check up sa iyaha. So lisod kaayo. Galibog na gid ko, guys, asa na ko ani. Grabe na gid ning mga pagsubok sa kinabuhi, di na ko kasabot. Wa na ko kabalo unsay unahon nako. Wa na ko kabalo kuan, although dali ra unta kung naay kwarta, kung naay budget, pero wala man. So pag-antos sa gid ta nga kuan. Kanto sa ta kanus-a ko makapa-check up ani para makita sa surgeon or sa akong nephrologist ang akong access. Kaning duha na ko ka-access, wala na, wa na ko kasabot ani, murag na stop na siya. Depende na sa advice sa doktor. Sa mo lang gid akong ginahulat nga naa unta ko'y budget para ma-check up na siya. Kay grabe na gyud. Wa gyud ko'y tarong tulog tungod ani nga akong access nga gangutngot, gahubag. Hi Lord, please help.